Good morning, guys. Ito na nga, guys. Maghapon ng ulan at magdamag. Hanggang ngayon, papunta na naman, naman ako sa work, naulan pa rin. Grabe ay. Yung ubo ko naman, grabe. <coughs> Ayaw tumigil. Mababasa na naman ako papunta sa work. May train kaya? Yung train hindi ba na ano pag maulan? Ganito dito guys pag umulan. Pag naumpisahan ng malakas na ulan, dire-diretso. Ilang araw yan, malakas ang ulan. Sana nga walang hangin para, kama- para makapagpayong naman ako. <coughs> Ang tindi ng ubo ko, makati palalamunan ko. Good morning. Uy, good morning ka naman.
Morning.
Ayan, medyo nawawala ang ano ulan. Mga ilang minuto, humihina. Tapos biglang dadating ang malakas. Pabugso-bugso ang lakas ng ulan. Pagbibigyan ka lang ng mahina, tapos biglang babagsak na naman ang malakas. Ano oras pa lang? four forty. Darating ang train fifty-two, fifty-three, four fifty-three. Ganun kami kaaga guys dito sa lansangan. four thirty pa lang, naalis na kami sa bahay. Hmm. Mm. Tumigil ang ulan, nawala. Ambon-ambon lang. Tapos mamaya, babagsak na naman ang malakas. Hirap kumita ng dollar. Maaga pa lang nagising na. Yung start kasi ng work ko guys, seven. Tapos itong si partner ko, five o'clock. Yan sa mall. So, ang nangyayari, sumasabay na ako. Nagpapaan, papatid na ako dito sa train station. Kasi mahirap magbus mamaya mga alas sais. Malilate ako. Kaya maaga pa lang, gising na rin ang lola niyo. Kasi siya sa mall, five A M pa lang, umpisa na. Ay ako sa government, seven A M ang umpisa.
Ito na guys, pauwi na. At umaambon na uli. Mukhang paulan na naman. Ang ingay ng ano, ambulance siguro yun o ano, fire truck. Parang namutla na ang lola niyo ah. Namutla na sa ano, pagod. Bilisan ko ang lakad kasi mukhang uulan. Lumalakas ang ambon. Ay, ko, very malamig. Ang lamig ng hangin, guys. <coughs> Kaya hindi nawawala ang ubo ko eh.
So who normally contacts you?
Um, well, normally the beforehand person, you know, whoever comes from the case sort of arranges it.
Oh, yeah.
Pupunta na ako guys sa ano, bus stop. Magbabasa ko ngayon, walang sundo. May pasok ang aking ano, partner. Ay ko, ang lamig ng hangin. Ang tindi.
You want to bang?
twenty-two minutes pa. Cover muna ako dito sa loob, guys. Ang lamig. Teka. Wala bang lower hat? Wala. Dito muna ako sa loob. Ang, ang lamig sa labas. Ayan, pababa na gan-, yan guys, sa tunnel na yan. Papunta yan ng ano, ang train station. Pwede din sana ako mag-train, kaya lang, ang layo ng lalakarin papunta ng mall, papunta ng Queensgate. Mas madali sana pag train eh. Kaya lang malayo ang lalakarin. Naulan pa man din. Tagal pa, twenty minutes pa. Mamaya pag walang nakaupo doon, naupo ako. Masakit sa paa nakatayo, biruin mo twenty minutes. Sakit kaya, aatakihin ako ng gout. <clears throat> Kailangan umupo ang lola niya. Hello! Labasan din ng mga estudyante ngayon eh.
Ay, ito guys, pauwi pa lang. Alas siyete na. Ano to, Pilipino man? Ito manager? Ano, Malaysian? Madilim na umalis sa bahay kanina. Uuwi, madilim na naman. <coughs> Ayan, makapit, makati na naman lalamunan ko.
Galing mo.
Taxi? Ano yung taxi? Security? Ay, ah, ay, nakakaantok na. Ganito lang naman buhay namin dito. New Zealand. Kadalasan umaalis ng madilim pa ng four thirty ng umaga. Tapos uuwi ng madilim na rin ng gabi.
Ganito talagang buhay dito. Kailangan kumayod. Pero mas okay na dito kaysa sa Pilipinas. Kayod ka ng kayod. Wala namang nangyayari. Puro kayod. Wala namang ukani. Wala namang pera. Wala namang dollar. Alam mo yung ano, yung naka-display doon sa ano, doon sa entrance pa lang ng one, one cent, ay one N Z.
Hmm, ano.
Yung dalawang naka-display doon na iPad ter- Air Pro at saka Air thirteen. iPad Pro at saka iPad Air. Yung iPad Air ang kinuha ko. Pero o-order pa yung ano, o-orderin pa kasi naka-display lang doon, wala daw silang stock noon. Lagi naman silang walang stock ng ganyan, ano.
Lagi lang ano, naka-display lang.
Hindi sila nag-i-stock. Ino-order pa talaga.
Baka hindi mabili.
Ha?
Baka hindi mabili.
Mm. Lumipat ang one N Z doon, yung Vodafone.
Tagal na yun eh.
Hindi ko na, hindi ko na ano, napansin yun. Hanggang dito na lang guys. Good night everyone. Paki-like naman po. And click the notification bell po para updated po. And pa-subscribe na rin po. Salamat. Watch hour na lang po ang kailangan ng inyong lola. Kaya silip lang ng silip guys sa aking mga munting vlog para makaipon ako ng watch hour. Salamat. God bless. Bye.